Halos kumpleto na ang investigasyon sa pagkamatay ng magkasintahang Geneva Lopez at Yitzhak Cohen. Hawak na rin ng P N P ang mga suspect sa pagpatay sa o na kinabibilangan ng dalawang dating pulis. Case closed na ba? Alamin natin sa ulat ni Benji Durango.
Iprinisinta ng D I L G at ng P N P ang dalawa sa pitong sospek sa pagpaslang sa Capas Tarlac na magkasintahang Geneva Lopez at Israeli national na si Yishak Cohen. Nakatakip ang mukha ng dalawang dating pulis, pero sabi ng D I L G, sina Michael Angelo Guiang at Romel Abuso ang utak sa pagpaslang sa mga biktima bago ilibing sa isang quarry site sa Barangay Santa Lucia, Capas, Tarlac. Nasa kustodiya na rin ng P N P ang limang iba pa na hinahanapan na lamang ng ebidensya para maikabit sa kasong two counts of murder.
Talagang ipapakulong natin, mabubulok sa kulungan itong mga taong ito.
Solved na ang kaso pero hindi pa nila masasabing case closed habang hindi pa nakakasuhan sa korte ang pito. Titiyakin nila na matibay ang mga ebidensya at wala nang lusot ang mga sospek.
When will we file a case? Ang sabi nga niya, we have to consult yung D O J. Kaya po siya na-late ng konti kasi we have to consult yung D O J na talaga yung, yung tight yung close natin. Close tight po yung kakaso natin.
Sa investigasyon ng C I D G, a twenty-one pa lang, pinatay na ng mga sospek ang magkasintahan. Nangyari ito sa isang lugar sa Barangay Armenia bago dinala sa isang quarry site sa Barangay Santa Lucia para doon ilibing.
Yung crime ay nangyari ng twenty-one.
Um, nung, nung sila ay dumating sa lugar na yon, uh, kaunting panahon lang at uh, sila ay kaagad binaril nitong uh, ating mga suspect
Saan po sila binaril?
sa loob ng sasakyan.
Yung po ba yung sasakyan na nakitang nasunog sa daan?
Yun yung sasakyan na nakitang nasunog na si, ginamit ng uh, dalawang victims.
Ang motibo sa krimen, isinanlang lupa na pag-aari umano ni Guiang. Nagpaso na ang pagkakasanla kaya kinukuha na ito ni Lopez pero ayaw pumayag ni Guiang dahil may bayar na raw umano ang lupa, si Abuso. Ipakikilala sana ni Guiang si Lopez kay Abuso kaya napadpad ng Capas Tarlac ang magkasintahan para maayos ang gusot. Sa sunog na sasakyan na ito, binaril ang dalawa. Ito rin ang pinanghatid sa paglilibingan nila bago sinilaban sa isang kalsada sa Capas.
So makikita nyo, it's uh, a planned uh, activity. Nakita nyo na one day before sa aming investigasyon ay nag-usap si Guiang at si Abuso tungkol sa gagawin nila sa magnobya na to.
Nagsasagawa rin ng sariling investigasyon ng N B I. Pinagtutugma ito sa resulta ng investigasyon ng pulisya para ma-establish ang mga anggulo. Asahan na raw na maisasampa sa korte ang kaso sa loob ng dalawang araw.
We will file appropriate cases within uh, the, the next day, kaya I cannot divulge to you kung ano yung mga specific participation nitong other John Does and suspects.
Ang D I L G, masama ang loob sa pagkakaladkad na naman ng P N P sa isang krimen.
Sa totoo lang, masakit eh.
Kasi ito yung mga taong binayaran ng gobyerno para proteksyonan tayo eh. Although, AWOL, dismissed from service, ibig sabihin din naman, maganda ang naging proseso sa Philippine National Police dahil tinanggal eh. Tinanggal. Pero hindi mo rin maiaalis na dating naging pulis, dating nanumpa na proproteksyonan. Tapos ito ngayon pumapatay.
Si Abalos din ang chairman ng NAPOLCOM, kaya plano niyang paigtingin pa ang paglilinis ng hanay ng kapulisan. Sa katunayan, limampu't walong kaso laban sa mga higher-ranking police officers ang na-file ngayon. Tatargetin din nila ang mga eskalawag na sumisira sa imahe ng P N P.
Pero again, I would like to emphasize na ang dalawang taong ito ay matagal nang tinanggal sa serbisyo ng ating pamahalaan.
Hiling niya na huwag tayong masiraan ng loob sa P N P dahil lang sa mangilan-ngilang salbahing pulis na kaya naman nilang mapapanagot sa batas. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.